Kakatapos ko lang mag-wash at wala pa ring internet. It's 12:05 na in the morning. Nag-start nga pala yung mawala ng internet around 7:30 p.m. At alam nyo ba yung ginawa namin para malibang lang kami kanina? Tumambay kami sa labas para magpahangin. Though may kuryente naman, wala lang internet, wala ring data. Lumabas kami, nag-drive kami, nagtingin kami ng mga bahay dito sa paligid-ligid namin. Tiningin namin kung saan yung magagandang bahay, kung sino yung pinakamayaman, yung mga ganyan. Tapos pag uwi namin, akala namin may internet na, wala pa din. Naglaro kami ng baraha. Dahil alam ko lang ay lucky 8, ay mali, lucky 9. <laughs> Kamo, hindi ko pa alam. At unggoy-ungguyan. So, nung na-bored na kami, napag-usapan din pala namin yung mga ginagawa namin nung kabataan namin. Pag kunyari, walang kuryente, walang wifi ba din nung time na yun. Nasa laruan, nasa labas, pag may moon, maliwanag na laro ka ng patintero, ganyan. Alam mo yun, simple life talaga. Pero ngayon,